Hello guys, hello mga idol, what's up, what's up guys, welcome to my vlog. Ngayon guys, ito yung gagawin natin ngayon sa content na sa content natin ngayon guys, sa gagawin nating bagong video guys na i-upload. Ito guys, kukuha tayo ng bayabas guys na walang kahirap-hirap, hindi na natin gagamitan to ng panungkit at hindi rin natin to aakyatin guys. Ito, dito, papakita ko sa inyo guys. Kaya manood kayo, panoorin nyo to hanggang dulo guys para may matutunan kayo. Dito lang to sa Boy Tamad Vlog. What's up, what's up guys. Uh, shout out sa inyong lahat mga idol. Ito, panoorin nyo to. Ayan yung bayabas na kukunin natin guys. Oh, ang laki ng bunga guys. Ayan. Ayan guys. Yan, tignan nyo guys. Ang taas niyan. Pero kukunin ko yan na hindi ko gagamitan ng panungkit at hindi ko rin aakyatin yan. Baka mahulog ka pa dyan. Mabalian pa ako. Kaya mga nanonood dyan guys, na disclaimer lang, huwag nyo itong gagayahin guys kasi lubang mapanganib tong technique na to guys.
Mong subukan, masisira ang buhay.
At saka Boy Tato at saka Boy Tapang, panoorin nyo to nang may matutunan kayo. Kakaibang technique, mga malalakas na nilalang lang makakagawa nito guys. Kaya bago ko simulan tong technique na to guys, eh sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo at mag-iwan ng like saka comment sa baba. Sisimulan ko na to guys kasi ayaw kong pinaghihintay kayo kasi kayo yung idol ko. Number one kayo sa akin guys. Okay. Ito guys, sisimulan ko na to. Titirahin ko na to. Baka tirahin pa ng iba. Okay, ito guys. Sisimulan ko na to guys. Ayan. Tingnan nyo, manood kayo. Boy Tapang at Boy Tato, manood kayo para matuto kayo. Guys, pagkatapos mong bigkas yung ritual, mahiga ka na guys. Ayan guys. Manood kayo.
Kita nyo ito guys, walang kahirap-hirap yan guys. Okay, nakita nyo yun guys kung paano ko kinuha. Panis kayo, Boy Tato at Boy Tapang.
Kainin guys.